Tayo sa Venice Piazza. Dito tayo sa McKinley Hill. McKinley Hill tayo, guys. Sobrang ganda dito, guys. Sobra. Grabe. Video ng G-Shock. G-Shock, guys. G-Shock. G-Shock. Ha? Malamig?
Hindi, gusto ko na magpahinga. Wala akong ganang tulog.
Oo. Hindi matulog ka pag uwi. Ano ba gusto mong kainin? Mga sinigang, ganon? Ano nga? Ano ang gusto mo?
Ano yan?
Manok yan eh.
Ha?
Manok yan. Bango. Ha? Saan tayo? Dito, ano ba mga iba dito? Ano pa meron dito? Ha?
May Jollibee dyan, may record dyan, meron dyan
Saan pa? Saan pa ibang kainan? Skechers. Tangina, umiikot lang tayo. Ano ba yan?
Ikot tayo.
Baka tayo naglolokohan ah. <laughs> Ang cute ng aso. Pomeranian. Ah, Pampers. Adidas store. Diretso tayo dito, dito.
Marami din pagkain?
Oo. Adidas. Ay, si ano? Hoy! <laughs> Gagi. Doraemon! Si Doraemon nasa taas, guys. Di tayo pinapansin. No, Deadma. Deadma! Doraemon! Hey! Doraemon! Hi! Doraemon! Hi! Hi! Hello! Doraemon! Doraemon!
Picture daw kayo ni Doraemon, man. Magkawig daw kayo.
Saan tayo?
Dito. Doraemon! Saan yung labas? Oo, saan? Alam na alam pa na yung date ni ano dito. Panay, may mga date siya dito no, malamang. Malamang may date ka dito. Big Boss Bar. Ha? Hindi, papaayos din ako ng buhok ko. Puto yung buhok ko, grabe yung puti ko. Doraemon, ano ba? Sinusundan mo ba kami? Ha? Bakit mo kami sinusundan, Doraemon? Huwag kang ganyan. Saan ba? Taco Bell. Ayan. Ito yung baba ng Venice Piazza. My God! So ganda! Picture lang kita, ma. Picture lang kita. Diyan ka, dito ka, dito ka. Bilis. Yan, ang ganda. Ito kami buhok mo naka ano.
Sige, gandahan mo.
Yan. Sa side view yan.